Terno mga mi, sa mga mommies na ayaw ng maiksing shorts, ayan, pwede to sa inyo mga mi. So, ayan, madaming color na available and hindi siya high sa tuhod. So, pababa siya guys, pababa sa tuhod. Hindi siya sa taas ng tuhod yung short. Ayan yung size niya guys, one size or medium to XL. Ayan siya. Ito, it's pink. This one is blue. This one is yellow, the red, brown, nude, guava green, mint green, and then this one is choco or brown. So, that's it guys. Yan oh. Pwedeng pwede nyo yung bilhin. Ayan oh. Yan, pwede mga pangpunta sa school, 'di ba? Kasi bawal sa school na above the knee yung ating shorts, 'di ba? Hindi din pwede na sobrang sleeveless. Ayun oh, at least meron din siyang sleeve na kaunti. So, ayan guys. Again, pwede nyo yan pang punta-punta sa school ng mga anak nyo, lalo na kung nagsusundo kayo sa anak nyo. Buy nyo na mi, nasa yellow basket ko na.